Okay na. Sana maligo, 24 hours.
Di.
Sige, tayo ka.
Wala yung ligo ay, para di matangtang ang langis.
Ano walang ligo? Patay siya, di maligo. Manginig yung paa mo. Dadaloy yung dugo niyan eh. Ano nag
Parang ganun.
Ha? Oh, nginig yan. Nginginig no? Oh, dadaloy yung dugo. Alam ko yan eh. <laughs> Ah, nginginig yan oh.
Ayun.
Oh, nginig no? Oh, nginginig yan. Nginginig yan, daloy yung dugo eh. Grrrr.
Ba, baka magulat to pagdating natin sa Valenzuela, nakakatakbo ka na.
Yan. Yan oh, nginginig yan. Anong feeling mo?
Ah,
Anong sa paa mo? May dumadaloy no? Oh, dugo.
MaSteR, baka mamaya pag-uwi namin sa Valenzuela, tumatakbo na yan.
Oh, siya na magmotor, ikaw angkas.
Hindi mo. Parang nanginginig eh.
Oh, nanginig. Manginig yan. Manginig. Ganun yan, pagka mga ganyan. Oh, dumadaloy yung dugo eh. Oo. Oh. Mga laman oh, nanginginig oh. Ito, oh. Oo.
Bukas ka na maligo mga alas 12.
Tingnan natin oh. <coughs> Tingnan nyo oh, yan oh.
Yan.
Yan, oh. Tingnan mo, gumagalaw ang laman oh. Dugo yan.
Eh, dati hindi ka na makakaganyan tayo ah.
Yan. Dugo, dugo yan, dugo, dumaloy. Alam ko yan, ngayon po, pagpatalakarin ko na, nanginginig ang tuhod. <coughs> Tingnan nyo, oh, yan, oh.
Yan.
Yan, oh. Tingnan mo, gumagalaw ang laman, oh. Dugo yan.
Eh, dati hindi ka na makakaganyan tayo ah.
Yan. Dugo, dugo yan, dugo, dumaloy. Alam ko yan, ngayon po, pagpatalakarin ko na, nanginginig ang tuhod.